Let us put ourselves in the presence of our God. We pray together. Dear God, we gather before you today with heart full of thanksgiving as we witness this blessed celebration of love, having you as center of it all. We thank you for bringing together these couples, standing ready to unite in the bond of holy matrimony. Give them a spirit of humbleness and submission as they make their vows today, sealing them with your grace. Guide them, and through every challenge, deepen their love for one another, and let their togetherness reflect your faithfulness. We ask that you also bless their families and friends gathered here in support of their endeavor. May this usher in life of joy, faith, and hope for the future that you may be prepared for them. We lift everything to you through the precious name of our Lord Jesus Christ. Amen.
Maraming salamat po. Tayo pong lahat ay manatiling nakatayo para sa pagkanta ng pambansang awit ng Pilipinas, kasunod ang awit ng Maynila.
Bayang magiliw, pera sa silanganan, alak ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyang ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidingding, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng warat at pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Tanging lungsod naming mahal, tampok ng silanganan, patungo sa Kaunlaran at kaligayahan. Nasa kanyang pangarap, dunong lakas, pag-unlad, ang Maynila'y tanging perlas ng bayan ngayon bukas. Maynila, Maynila, dalhin mo ang bandila. Maynila, oh Maynila, at itanghal itong bansa. Maynila, Maynila, dalhin mo ang bandila. Maynila, oh Maynila, at itanghal itong bansa.
Maaari na po kayong magsiupo. Upang magbigay ng isang mainit na pagbati sa lahat, ating pong pakinggan ang ating pangalawang punong lungsod, Vice Mayor Chi Atienza.
Magandang hapon! Ang gaganda at ang popogi naman ninyo ngayong araw na to. Alam ko, espesyal na araw to para sa inyong lahat. Dahil alam ko matagal, ma marahil sa mal- malamang nagmamahalan na kayo ng matagal, pero ngayon talagang itutuldukan ninyo ang single life ninyo. Pero alam niyo, naniniwala ako na kapag gusto niyo na mag-succeed ang inyong marriage, importante yung na meron kayong kinakapitan. Ang sabi nila, triangle principle. Ilagay niyo ang Panginoon sa gitna at habang ikaw naman ay nasa kaliwa at ang partner mo nasa kanan, pag kayo'y magdasal pareho sa dulo, magdidikit kayo at magtatagal ang samahan ninyo. Kaya huwag niyong kalilimutan na isama ang Panginoon sa inyong pagsasama. Dahil siya lamang ang kayang magbuklod sa inyo sa mga panahon na naiiyak na kayo. <laughs> Pero, more than anything, natutuwa ako dahil alam ko, importante-importante kayo sa ating alkalde. Dahil despite the limitation that we are encountering now, talagang ginawa naman niyang espesyal ang araw na ito sa inyong lahat. Palakpakan natin ang ating alkalde.
My personal wish for each and every one of you here, sana yung pagmamahal na naramdaman nyo ngayong araw, strive na araw-araw ito pa rin ang maramdaman ninyo. Never take the other for granted. Kung ano ang pagtingin nyo sa inyong partner ngayon, ituloy-tuloy ninyo. Huwag na huwag niyong iisipin na dahil magkasama naman kayo, pwede nyo na silang hindi mapansin. Dahil naniniwala ko na kapag kayo'y nagmahalan araw-araw na may kilig pa rin sa inyong mga mata at puso, magiging mas successful ang buhay ninyo dahil magkasama kayo. But before I end, gusto ko lang mag-share. Dahil bilang isang babae, meron akong advice para sa mga lalaki na nandito. Makinig kayo dahil alam ko tama ito. Ang first rule, the wife is always right. Tama po ba ako? <laughs> Umuo kayo, yari kayo mamaya. The second rule, kapag tingin nyo tama kayo, bumalik kayo sa rule number one. Kaya ba yun? <laughs> Alam, nagsisigawan ito sa harap ko. Hindi, pero congratulations po sa inyong lahat. At makakaasa kayo na sa pamumuno ng ating alkalde, ang administrasyong to magiging importante ang inyong samahan at pagmamahalan. Dahil importante po para sa amin na maramdaman ninyo na sa inyong pamilyang bubuin, merong isang gobyernong buhay na buhay na aalalay sa inyo. Maraming salamat po. And again, congratulations!
Maraming salamat po, Vice Mayor Chi Atienza. At upang pangunahan at opisyal na simulan ang seremonya ng kasal, atin pong ipakilala ang ating kagalang-galang na alkalde, Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso.
Uh, sabi ni Vice Mayor, there are only two rules. Yeah? Yeah. Ito naman yun. Ayaw mo ng away, tama lagi si Missus Oh, eh, sabi nga, happy wife, happy life. Tama ba? Oh, eh, well, una, uh, palakpakan natin ang ating Vice Mayor. At siyempre, eh, ako na may natutuwa, uh, yung bago nating uh, itinakda na leader ng Civil Registry uh, at saka yung kanyang mga kasamahan sa Civil Registry ay napakasipag. Uh, alam niyo ba yung uh, recently, ang ginagawa pag may nasusunugan, dati ay bumbero lang.
Social welfare lang. Si Yorme lang. Si Crucial lang. O ngayon, pati civil service, uh, civil registry, pumupunta na kasi mga nasunog na birth certificate, and so on and so forth. But uh, I'm just proud of Attorney Teo and uh, Ang social lang kasal niyo. Hindi kayo kinasal sa Gedli. Uh, dito kayo sa makasaysayang bulwagan ng lungsod ng Maynila. No? I'm happy uh, nagdesisyon na kayo. Sino ba yung nagdesisyon? Yung lalaki o yung babae? Uh, uh, but, uh, you know, uh, some of you, it's like my father, ngayon lang kakasal. No? Uh, natutuwa naman ako, iba naman mukhang first time. Uh, I mean, first time. Uh, hindi, mukhang first time. Uh, first time na masasaktan. Uh, uh, charot lang. But, uh, you know, eh, gusto ko kayong tanungin. Kung limang minuto, oh, taling-tali na kayo. Uh, wala na kayong kawala. Uh, eh kasi, alam niyo, total, if I'm not mistaken, most, if not all, na nandito, matagal na rin naman kayo magkasama, di ba? At namumuhay bilang nagsasama at namumuhay bilang mag-asawa. Pero sa bisa ng gagawin ngayong seremonya, may mga bagay na makabubuti pa, lalo sa inyong mga anak. O, kung kayo may mga supling na, sila ay mapoproteksyonan, mabibigyan dagdag proteksyon sa mata ng batas at ang bawat isa sa inyo. Kaya yan ang halaga ng isang kasal. Uh, but uh, today I'm happy and proud and humble to solemnize the marriage today. So, mga lalaki na lang ang tatanungin ko muna. Handa na ba kayo? Hmm. Mahina. Tatanungin ko, ito sigurado akong malakas to. Mga babae, handa na ba kayo? Sabi ko na, maya. <laughs> Yari kayo mga lalaki. Uh, but anyway, let's start this solemn and uh, uh, celebration of marriage. No? Uh, at eh, sabay-sabay tayong uh, tumayo.
At makinig ng mabuti sa akin at tumugon ng tama. Ngayong araw na ito, ay sasaksihan natin ang pag-iisang dibdib ng mga nagmamahalang nasa harapan natin. At sampu ng kanilang mga mahal sa buhay, kaibigan at kakilala na naparito at iba pang mga naririto. Ipanalangin natin na habang tinatahak nila ang buhay mag-asawa, ang pagsasama nila ay lalong maging matatag at makabuluhan. Nais kong ipaunawa sa lahat ng mga naparito na ang kasal sa punong lungsod ay legal at mabisa. Hindi kayo maaaring paghiwalayin ng sino man. Wala pang umatras. Mga lalaki, bukal ba sa inyong kalooban ang inyong pagparito upang makiisang dibdib ang inyong minamahal na paglilingkuran habang buhay? Kayo naman, mga babae, bukal ba sa inyong kalooban ang inyong pagparito upang makaisang dibdib ang inyong minamahal na inyong paglilingkuran habang buhay? Kayo ba ay tunay na nagmamahalan? Mga lalaki, tinatanggap niyo ba na maging kabiyak ng inyong puso ang nasa inyong katabi, na inyong mamahalin alinsunod sa ating batas alituntunin ng ating pamahalaan? Nakahanda ba kayong paglingkuran ng inyong mga kabiyak habang buhay bilang asawa ninyo? Mamahalin alinsunod sa batas at alituntunin ng ating pamahalaan. Nakahanda ba kayong ibigay ang inyong sarili sa, sa inyong kabiyak bilang asawa niyo? Paglilingkuran at mamahalin ba ninyo ang inyong mga kabiyak at ang inyong magiging mga anak? O ngayon, sabay-sabay, handa niyo na ang pagsusuot ng singsing. Mauna ang lalaki. Humarap kayo sa isa't isa. At mga lalaki, sumunod kayo sa aking sasabihin. Sambitin ninyo ang mga bagay na sinasabi ko.
Okay? You ready? Sabay-sabay banggitin ninyo ang pangalan ng inyong kabiyak. Mahina. Ipagsigawan niyo sa mundo. At sumunod sa akin, kailanman ay hindi kita pagtataksilan. Isuot mo ang singsing na ito. Tanda ng aking pag-ibig mula sa araw na ito at hanggang magpakailanman. Suotin na ang singsing. Walang magloloko ha, nangako na kayo. Ah. Okay, o, sa mga babae naman, magkaya't naghihanda ng singsing. Okay, ready na? Sambitin ang pangalan ng lalaki sabay-sabay. At sumunod sa akin. Kailanman ay hindi kita pagtataksilan. Isuot mo ang singsing na ito. Tandaan ng aking pag-ibig mula sa araw na ito hanggang magpakailanman. Yun. Yari na ang buto-buto. At uh, humarap ang lahat sa akin. Sa bisa ng kapangyarihan ipinagkaloob sa akin ng mga umiiral na batas bilang inyong punong lungsod ng Maynila, ay aking ikinakasal at ipinahayag na kayo ng mga naparito ay legal at ganap ng mag-asawa. Sa mga lalaki, tuklawin niyo na. You may now kiss the bride. Oh. Isa pa. Dalas-dalasan niyo na. I'm, I'm really happy for you guys. Uh, okay, magsiupo na kayo.
Congratulations to the men and best, best wishes to the women. I wish, ang wish ko na lang sa inyo, naway uh, pagtibayin ng Diyos ang inyong mga damdamin bilang mag-asawa. Palawakin ang inyong kaisipan upang patuloy na kayo mag-unawaan bilang mag-asawa. At naway gabayan kayo ng Panginoon Diyos ng malusog, matagumpay, at masayang pagsasama habang nabubuhay kayong dalawa bilang mag-asawa. Congratulations sa inyong lahat. Bilang bating panimula. Oh. Ha? Oh, bawat isa sa inyo, eh, totoo yung sinasabi ng ating Vice Mayor, gipit na gipit tayo, pero hindi naman po pwede, bagong sakal kayo eh. Oh, hindi, para mamaya, halimbawa man, o pag-uwi nyo, yeah? Uh, pag-uwi ninyo eh, yayayain kayo ng inyong nanay, o kamusta ang kasal, o ang anak ninyo. At least you have something uh, in your pocket that to spend. Uh, eh, pagdadamutan nyo lang dahil madami-dami kayo. No? Uh, ang bawat couple ay tatanggap galing sa inyong pamahalaang lungsod ng tig pa five thousand pesos. Uh, eh kahit papaano naman may mabunot kayo. Uh, kumbaga sa pagsasama, para prosperous, oh, may bating panimula. Oh. Ang tawag natin yun sa kalsada, pabuenas. <laughs> uh, mag-iingat kayo, eh, pumanatag kayo, uh, ako naman, uh, kayo, nagbubuo ng pamilya, at maaaring kayo may pamilya na, may mga anak na. Oh, as bilang mga batang Maynila, manatag kayo, eh, magbubuti ako sampu ng inyong mga halal ng bayan. Magsisikap ako na iraos natin ang ating lungsod.
Hindi madali, hindi simple, pero kung meron man ako maibibigay sa inyo ngayon, more than anything else, tinitiyak ko sa inyo, may gobyerno na sa lungsod ng Maynila. At katulad, at sana'y magamit ko pansamantala ngayong gabi, ang sinasabi ng mga pari, pumayo kayo't magparami. <laughs> I love you. Ingat kayo. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila! God first. Thank you. Congratulations.
Maraming salamat, Mayor Isko. At ngayon, ating tawagin upang manguna sa signing of the marriage certificate ang pinakamahabang nagsasama na mag-asawa dito sa ating kasalan. Tatlumpu, tatlumpung siyam taon gulang na silang magkasama. Sila po ay sina Ginoong Ernesto Apocada at Ginang Maria Susana Mabugay Apocada.
Para sulit ang punta nyo, papapicture tayo sa couple per couple. Ha? Para meron memories. Ha? Tsatsagain na natin to. Unahin ko lang yung senior. <laughs>
At tanong mo kung bakit pinalayo. Sanda. Sanda ang lara.
Tapos yung picture, tayo maglalaro sa i-upload nyo sa Facebook pag may copy ka agad.
Tapos mo, ano naman. Tapos namin.
Yes. Ah, okay. Oo, sige. Kailangan sila mag-
Para po sa ating couple photos, nais po namin tawagin kayo isa-isa, kasama po si Mayor at Vice Mayor po, kasama po ang inyong mga principal sponsors. Maaari po silang manatili ng nakaupo at matahimik sa sa senyasan ng inyong mga upuan para po sa couple photos. Manatili po lang tayo nakaupo. Silent queuing lang po tayo. Maraming salamat po.
Okay, one, two, three. Thank you.
Ano to?
Okay. Ma'am, closer po, ma'am.
Hawakan mo nga, ikaw na.
Okay, one, two, three.
Senyasan kita.
Thank you po.
Joke lang.
Okay, one, two.